Malaki raw ang tsansa na masungkit ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee ang ikalimang korona ng Pilipinas sa gaganapin na Coronation Night ng Miss Universe twenty twenty-three sa El Salvador sa Sabado, November eighteen, November nineteen naman dito sa Pilipinas.
Hmm. Wow.
Nanguna kasi si Michelle Dee sa Voice for Change category kung saan nakakuha siya ng twenty, uh, two hundred sixty-four thousand fifty-one ng boto sa online para sa kanyang advocacy na autism awareness. Pasabog at kabog din kasi ang ipinapakitang confidence at power ni Michelle sa pagrampa niya sa mga aktibidad na nasabing international beauty pageant. Handang-handa na rin si Michelle sa question and answer portion kung saan marami ang napabilib sa pagsagot niya sa closed-door interview kahapon.
Uy.
Kailangan pa rin karirin ng mga Pilipino ang bayanihang spirit para sa pagboto online kay Michelle upang manguna naman siya sa Miss Universe fan vote para siguradong may spot na siya sa semifinals.
Yun. Eh, wala naman tayong problema sa suporta kasi ang mga Pilipino mahilig sa pageant eh.
Oh.
Mm-mm. Lalo na ang mga kapwa ko L G B T Q I A plus
Mahilig. <laughs> Siyempre.
Naman.
community.
Oo.
Ah, ah, kung may Manny Pacquiao lagi, kung napapatigil ni Manny Pacquiao ang kab-, ang ano, ang
Oo.
Ang?
pag may laban siya sa boxing.
Oo, holiday pag...
Ah.
Yes, holiday din
Ganon din.
<laughs> Oo.
Ah, okay.
para sa mga L G B T Q I A plus community ang Miss Universe.
Sige. Alright. Ka katuwang mo ako dyan.
Anong T V network ang mag ang mag uh, live niyan?
A B S.
Cook over.
Ah, A B S C
Ah, ah.
Ah, eh, maybe.
B N. Pero live din sa online yan, ano?
Oo, live din sa online.
Oo.
Okay, sige.
Sige. So nineteen.
Yes.
Nov nineteen.
nineteen sa atin.
Okay.
Ah, ah.
Mm.
Good luck kay Michelle Dee.
Alright.
Alright. Thank you.
Yes. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.